Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, alamin natin ang ibig sabihin ng first person, second person, at third person. Bali sila po ay mga pronouns. Okay, pag sinabi ko pong pronouns, yan po ay mga salitang ginagamit na panturo sa tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari o ideya. Pero hindi po natin binibigyan ng pangalan. Halimbawa po, itong ako, itinuro ko po yung sarili ko, pero hindi ko po pinangalanan ang sarili ko. So, yan po ang ibig sabihin ng pronoun. Okay? At ngayon po, gagamit po tayo ng mga pronoun na nakakabilang po sa first person, second person, at third person. Okay? Dito po muna tayo sa first person. Sinasabi po ng first person na itinuturo noong tagapagsalita sa isang usapan ang kanyang sarili. So, para maituro po noong nagsasalita ang kanyang sarili, kailangan po kumuha po tayo ng salita mula sa first person para maituro po niya ang kanyang sarili. Halimbawa po, ako ang nagsasalita. At para maituro ko po yung aking sarili, dito po, dito po ako kukuha sa first person. At ang pinili ko po ay ako. At kung mapapansin nyo, sa, pag, sa pagsabi ko ng ako, ikaw bilang tagapakinig, nauunawaan mo na itinuturo ko ang sarili ko. So, yan ang gamit ng first person. At kung mapapansin nyo, may iba't ibang salita po dito na nakakabilang sa first person. Kaya po ganyan ay para maituro po noong tagapagsalita ang kanyang sarili sa iba't ibang sitwasyon. Yun po ang dahilan. Okay? So, ito po yung mga salitang kabilang sa first person. Ako o ko bilang I. Ako bilang me. Aking bilang my. Akin bilang mine. Sarili ko bilang myself. Tayo o kami bilang we. Tayo o kami bilang us. Aming bilang our. Atin bilang ours. Sarili namin o sarili natin bilang ourselves. Okay po?
Okay, dito naman po tayo sa second person. Ang ibig sabihin naman, naman po ng second person ay yan po ang tagabigay ng mga salita para maituro po noong nagsasalita kung sino ang kanyang kausap o nakikinig sa kanya. Halimbawa po, ako ang nagsasalita, tapos sinabi ko, ikaw, ikaw. Ngayon na alam nyo na na yung ikaw ay kabilang sa second person, ibig sabihin, itong salitang ikaw ay itinuturo kita bilang kausap ko o nakikinig sa akin. So, nabibigyan kita ng ideya na ikaw yung kinakausap ko. Okay? So, kung mapapansin nyo, marami na naman pong salitang kabilang sa second person. Kasi po, para maituro po noong tagapagsalita yung taong kausap niya o nakikinig sa kanya sa iba't ibang sitwasyon. Okay po? So, yung ikaw o mo, pag in English ay you, tapos kayo o ninyo, pag in English ay you rin. Bali po, ang you po ay maaari nyong gamitin sa pang-isahang tao o pangmaramihang tao. Pag ang ginamit nyo ay ikaw o mo, pang-isahan. Pag kayo o ninyo, pangmaramihan. Okay? Itong iyo bilang yours, pang-isahan. Itong inyo bilang yours din ay pangmaramihan. Itong iyong sarili, yourself, pang-isahan. Itong inyong sarili, yourselves, pangmaramihan. Itong iyong bilang your, pang-isahan, at itong inyong bilang your rin ay pangmaramihan. Okay, dito na po tayo sa third person. Bali ito pong third person, yan po yung tao, bagay, hayop, lugar, ideya o pangyayari na pinag-uusapan po nitong first person at second person. Okay? So, para maituro po noong taong tagapagsalita yung pinag-uusapan nila ni second person, gagamit po tayo nitong third person. Okay? Yung mga salitang nakakabilang sa kanya. Okay? So, halimbawa po, ako nagsasalita, tapos gusto kong usapan yung babae. Okay? So, para maituro ko po iyon, kailangan ko gumamit ng salitang kabilang sa third person. At ang gagamitin ko po ay itong siya bilang she. So, naituro ko na yung babae. Naituro ko na yung pag-uusapan namin ni second person, yung nakikinig sa akin. Okay? So, yung mga salita pong nakakabilang sa third person ay ito po. Siya o niya bilang he. Kung male. Ibig sabihin po ng M dito, lalaki. Pag F po, female, babae. Okay? Siya o niya bilang he, siya bilang him, siya o niya bilang she, kanyang bilang her, sarili niya bilang himself, sarili niya bilang herself, kanyang bilang his, kanya bilang hers, ito, iyon, yun, siya bilang it. Makikipansin po, gumamit po ako ng salitang siya para sa it. Kasi po, minsan, yung siya po ay nagagamit natin na panturo sa bagay. Kasi ito pong it ay pangbagay. Okay? Halimbawa po, masikip ang pantalon ko. Minsan, napapasabi po ako ng masikip siya. Yung siya po ang ginamit ko panturo sa pantalon. At pwede po yun, di ba? So, inilagay ko na rin po dito. Okay? Na itong siya, maaari rin pong gamitin na panturo sa bagay. Okay? Tapos ito po, nito bilang its, sila bilang they, kanilang bilang their, tapos kanila bilang theirs. Maraming salamat po.